Sarap pang ihaw, mga kanay. Siguro mga nasa kulang-kulang 1 kilo na to isang piraso. <laughs> Maglakad-lakad ka din lang po <laughs> sa paligid. Meron ka nang pwedeng mahanap na panggulay. Spinach po ito or sa amin ay ano yan? Kalunay kung tawagin. Yung kulitis po na may tinik. Sarap nitong panggulay. Tignan natin kung may makakuha tayo ditong isda. May laman po itong maliit na palaisdaan ni Kuya Renan nung kapatid ko. Ayan po. May dalag, tilapia. Ayun. <laughs> Huli! <laughs> Yan. Grabe, ang laki oh. <laughs> Sarap pang ihaw, mga kanay. Siguro mga nasa kulang-kulang 1 kilo na to isang piraso. <laughs> Kala natin di tayo makakakumain ng bulalo. <laughs> Meron po kami tirang inihaw kahapon. Yung mga ulo, yan na lang yung pansasahog ko sa gulay. Pampalasa lang naman po. Ito, iihawin na lang namin ng ganito. Laki. Ito po yung isa sa pinakamasarap na panghalo dyan sa mga ganyang ihaw. Ay, ihaw na isda. <laughs> Ito po yung nahukay naming kamote kahapon. Lalagay ko na din. Pampalapot po at saka tamis na sabaw. Dami ano, natin madaming luya. Ito yung kamote. Buridibod ang tawag po sa amin ng ganyang klase luto, yung may kamote. Sarap po ng sabaw niyan. Ganda na po ng pagkakaihaw. Iinin na lang ang kalahati. Saka itong gulay, yung daming bulaklak. Sarap po ng sabaw niyan, mga kanayon. Oh. Oy, kain muna! Bago punta sa bukid. Kaalis lang ho eh. Lord, salamat po sa pagpapalang pinagkaloob niyo mo ngayong araw. Basbasan po ito pang magsilbing lakas sa aming pangatawan bago pumunta sa bukid. In Jesus' name, Amen. <laughs> Kadadating ho ni tatay galing sa bukid, di pa daw kumakain. Eh, gusto nang bumalik ulit. Ay, kumain muna tayo.
Matikman yung aming hinuli.
Hinuli. Uy, sarap po ng sabaw niya, no?
Laki ng tilapia.
Yung tilapia dyan, hinuli nila.
Sariwa-sariwa yung kapal.
Bulalo Pamain.
<laughs> Kapal ng laman, no?
So, pag naman ng bulalo ang pamain.
Dampot, dampot.
Nung una nga eh, parang hindi yata mahuhuli.
<laughs> Sarap na sabaw. Nakakuha na tayo ng pechay. Ito tayo dun sa sawsawang bagoong.
Diyan nga yan, tatay, nahuli? Hindi.
Ha? Yan.
Diyan.
Ay, may video yan.
May isang malaki kasi dyan eh. May isang malaki bago may maliliit.
Isang malaki, apat na maliliit, saka may dalawang dalag.
Pero nahuli nila yung malaki.
Kinain na lang namin ng bulalo. May tagal bago kan.
Bago nahuli.
May palilim ko na yung kalabaw ko eh. Parang wala.
Ang sarap po ng kanyang mga talbos, saka bulaklak.
Nung ano eh.
Kahit yung dala sana, huli yan eh. Maliit.
Sariwa. Wala kayong mahanap na dala kanina, hindi pamingwit na lang. Ayun, sibuyas, oh.
Bata pa, paborito na ito. Ngayon matanda na, paborito pa rin.
Pichay.
Hello.
Pichay na sinawsaw sa bagoong.
Ayun, gulay-gulay.
Gulay-gulay.
Kunin ko na itong isang ulo. Sarap to. Kapalunan laman. Sarap. Mamingwit din siya mamaya dyan kung gusto niya. Nakatikim ng ihaw.
Hahabulin na lang yun.
Mas malaki pa dyan yung nahuli namin noon doon sa pan. Nahuli nila.
Laki yan. Okay.